Gusto niyo kulakayin ko? Ha? Ito yung mga nanay, mga tatay. Gusto niyo bang ikulong ko yung mga nagnakaw ng wire sa inyo?
Hi, hello. Subscribe lang kayo dito. Lahat ng uh, viewers uh, ng Rochelle Anting uh, uh, vlog, uh, please do subscribe and thank you for all your support. Toits, oh. Yeah, no. Ingat.
Minamahal na Yorme Isko Moreno Domagoso. Ayan, sige po. Manatili lamang po tayo nakaupo. Mga nanay at tatay ko, mga kuya at ate ko. Yan, makikita naman at maririnig din natin ang mensahe po ni Yorme para po sa ating lahat. Sige po, yung po mga nakatayo po sa bangkuan, upo na po kayo para at least po maging maayos din po at makita po ng mga kapwa natin na nasa likuran yung pong uh, ating mga gagawing mensahe, of course, ng ating pong butihing Vice Alcalde at Yorme. Manatili lamang din po kayo nakaupo muna. Ayan, alam ko po ang mga taga-barangay one oh five, pag sinabing uupo, uupo yan kasi mababait yan sila. Tama po ba, Consi? Very good, Consi. Ayan, mga nanay at tatay ko, mga kuya at ate ko, upo muna po tayo. At kasama na rin po natin ang ating pong minamahal na Vice Alcalde, Vice Mayor Chi Atienza! Ayan, mga nanay at tatay ko, upo lamang po tayo muna at gagawin po natin ng isang maayos na pagbibigay po ng tulong handog po sa atin ng pamahalaang lungsod ng Maynila sa pangunguna po ni Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza. Gayon din po ng atin pong mga konsehal mula po sa District one at gayon din po ng atin pong Congressman Ernix Dionisio.
Yan, so mga nanay at tatay ko, manatili lamang muna po tayo nakaupo sa atin pong mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos na pagbibigay po ng tulong handog sa atin ng pamahalaang lungsod ng Maynila at sa atin din pong mga kasamahan. Pakiusap lamang po na medyo gedli-gedli muna po tayo nang sa ganun po ay makita rin po ng mga nasa likod ang ating pong buting Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso. At syempre maraming maraming salamat po sa ating pong butihing punong guro dito po sa Vicente Lim Elementary School. Ayan, urong muna po tayo mga kasamahan po nating mga kabagang. Gedli-gedli muna po tayo at medyo pagkakayanin po ay medyo upo-upo lamang po tayo para po na makita rin po nila ang mga nangyayari din po sa harapan. At syempre, tawagin din po natin upang bumati Councilor Colonel June Ibay.
Uh, sa mga kapitbahay namin, at uh, salamat po tayo kahit papano nandiyan ang ama natin dito sa lungsod ng Maynila, Mayor Isko Moreno. At laging uh, hindi tayo pinababayaan pag may mga ganitong sakuna. Siyempre kasama din natin ang ating uh, Vice Mayor Chi Atienza. Sa totoo lang po, galing pa po kami sa session at kaya po nagsitakbo pa kami dito. Kasama din namin ang sampu ng uh, uh, Team Aksyon ng District one. Konsehal Taga, Konsehal uh, Kuya Ian Mansay. Uh, mamaya-maya po, parating na din si Doctor Alfonso. Nandiyan din ang chairman natin. So, uh, muli, uh, kami po dito sa pangunguna ng ama ng Maynila, Mayor Isko Moreno. Uh, talagang hindi naman po talaga kayo pinababayaan. Nakita nyo, talagang action man siya, nandun kaagad. Kaya po, uh, tuloy lang po sana ang buhay. So, kami po dito ay nakikiramay mula sa pamunuan ng uh, Lungsod ng Maynila sa pangunguna ni Yorme Isko Moreno. God bless po.
Maraming maraming salamat po, Councilor Colonel Junie Ibay, at sa mga pagkakataon po ito upang bumati po din sa atin. Palakpakan po natin ang ating minamahal na Vice Alcalde, Vice Mayor Chi Atienza.
Pwede po bang umurong tayo? Kasi gusto ko rin kayo makita dito. Eh, hindi po namin kayo makita. Magandang hapon sa inyo. Alam ko, hindi maganda ang pakiramdam ngayong araw. Nakita namin kung anong pinagdaanan nyo kahapon. Dahil habang kayo po ay nasusunugan, si Yorme nandun sa footbridge. Ako naman po umiikot dito para siguraduhin na maayos yung evacuation sites nyo kasama si Jay De La Fuente.
Hindi ko man masasabi na maging okay kayo dahil alam ko hindi kayo okay. Pero naniniwala po ako na hinahayaan ng Panginoon ang mga ganitong pagsubok para tingnan kung kahit na masakit, kung kayo ba ay magpapasalamat pa rin. Kaya kahit na gusto niyong umiyak at magalit, magpasalamat pa rin kayo na kahit papaano buhay kayo at nandito kayo ngayon. Kung nawala man ang lahat ng meron kayo ng isang iglap, naniniwala ako, kayang-kayang ibalik ng Panginoon ng sampung beses ang lahat ng nawala sa inyo. Kumapit lang kayo sa inyong pananampalataya. At kung meron mang isang bagay na maganda tayong nakita sa pangyayaring ito, makikita nyo na buhay na buhay ang gobyerno sa Maynila at nandito ang buong gobyerno para siguraduhin na maramdaman nyo na hindi kayo nag-iisa. Kaya pasalamatan natin ang ating napakagaling na alkalde na si Yorme Isko Moreno Domagoso na mabilis na tumulong at gumawa ng paraan para maapula ang sunog na nangyari kahapon. Nevertheless, nandito po kaming lahat, kasama po ng Manila Social Welfare Development na siya namang sasama sa inyo dito twenty-four seven para makasiguro na makakakain kayo at maaalagaan kayo. At marami tayong kaibigan na kahit papaano tumutulong galing pa sa iba't ibang lungsod. Kaya lagi niyong tatandaan, pag naiiyak kayo sa madaling araw, magdasal kayo at magpasalamat kayo na buhay pa rin kayo. At mahal na mahal na mahal na mahal po namin kayong lahat. Kapit lang ha.
Maraming maraming salamat po, Vice Mayor Chi Atienza. At sa mga pagkakataon pong ito, ibibigay ko naman sa inyo ang ating ama ng lungsod ng Maynila. Palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Isa pa, kulang. Magandang araw sa inyo. Oh, para kayo hindi nasunugan ah. Eh, kami ni Vice Mayor uh, Chi Atienza at ang inyong mga konsihal na nandito. Andito ang ate si Jesus Taga Fajardo, Eric Ian Nieva, si Konsihal Irma Alfonso, Junior Ibay, si Joaquin, at ang ating mahal na Congressman Ernix Dionisio, at sino ba binata rito?
Sino ang binata? May binata ba? Ay, isa lang. Eh wala, may asawa na to eh. Si, si, si Chi. Ang ating Vice Mayor Chi Atienza. Eh, una, eh, salamat sa Diyos, buo pa ang pamilya. Yung mga naipundar nyo, naubos. Kaya sana maging takdang aral, o lalo na sa mga lalaki ha, na nandito. Nagtatanso kayo, kaya natanso tayo lahat. Dahil lang sa kapabayaan, uh, panlalamang, maaari ng isang tao, libo-libong pamilya ang naapektuhan. Nasusunog na kayo, ninanakawan pa kayo ng kapitbahay nyo. Gusto nyo kulatayin ko? Ha? Gusto nyo masahihin ko? Susunog na, ninanakaw pa yung wire nyo. E paano kayo makakabalik kagad kung titirahin natin yung mga tanso na yun? Pwede ba tayong babalik na walang kuryente? O, magkakakuryente ba pag walang wire? Eh, ba't nyo tinitira? Oh, tayo rin. Tayo rin ang nawalan. Tayo rin ang ninakawan natin ang ating mga sarili. Ganon ang mangyayari. Pero huwag kayong mag-alala. Nahoyo na yung dalawa. Kaya yung mga nasa video, tago na kayo. Oh, sige. Ah, tingnan natin ha. Ito yung mga nanay, mga tatay. Gusto nyo bang ikulong ko yung mga nagnakaw ng wire sa inyo? Taas ang kamay ng gusto. Di ba? Sarap konyatan? Hindi, totoo lang. Ang hirap na nga ng buhay natin. Di ba? Hindi nga natin alam kung kailan tayo makaka-recover. Yung pagbalik lang na maging maayos tayo, may kuryente ulit. Kahit papaano, may electric pan si Bunso, yung nanay ko, yung tatay ko, may edad na. Yun ang kailangan nyo isipin, mga kabataan, ha? Hindi piyesta pag may sunog. Kaya sana maging aral yan. O, pero salamat sa Diyos. At least buhay tayong lahat. Tama ba?
Parang gusto nyo ulit makakita ng helicopter, ha? Ang sosyal ninyo, ang bombero ninyo, helicopter. O, pero kundi dahil sa Department of Defense, sa Armed Forces of the Philippines, sa Office of Civil Defense, at sa Air Force, malamang naubos tayo lahat doon. Tama ba? Mas mabilis sa patay, hindi na lumaki. Hindi na natin nadama yung iba nating kapitbahay. Palakpakan natin sila. At maraming salamat sa Bureau of Fire, sa mga fire volunteers, sa mga medic na umattend. Palakpakan natin sila. Doon man lang sa palakpak natin, maipakita natin yung pasasalamat natin sa effort nila. Sa lahat ng tumulong, palakpakan natin sila. O ngayon, merong hinanda ang national government. Nakita nyo to. Sa D S W D yan. Galing sa kanila yan. Yung karton, chicha. Yung box na plastic, paglulutuan ng chichichay natin. Meron kayong kaldero, huwag nyo nang aluminumin yung ano ha. Kasi hindi talaga kayo makakalusot sa akin eh. Pare-parehas naman tayo ng buhay ng araw eh. O, meron kayong kaldero, kawali, pinggan, baso, kutsara, tinidor. Handog ng D S W D sa atin. Model si Joyce. Oh. Magkano kilo aluminum ngayon? Mahal na kasi kilo ng tanso eh. Oh, hindi, yan talaga. Oh, masaya ba kayo sa aming mga ano, social worker? Masipag? Nakakain kayo agad? O, palakpakan natin yung ating mga social worker. Mga daycare teacher natin. O, ayan, mga kuya dyan. Ayun, may mga asim pa, mga teacher. O, ayun, oh. Hello? At sa ating principal, o, pansamantala natin nagagamit ang eskwela. Ayan ang mga tumulong. Kasi hindi ko naman kakayanin mag-isa. Kaya ko naman yung binabanggit, sa ganitong paraan man lamang, maibigay ko rin yung kredito sa kanila. Yan ang mga kasama natin. So ngayon naman, nandito kami, oh, ang inyong pamahalaang lungsod. Medyo masakit pa yung baga ko. Sama pala ng usok ngayon. No? Oh, na, na, nasimot ko lahat kapon. Para matutujoy sa ngayon.
Masakit sa baga. Oh, pero hindi yon. Kaya ako nagpunta kasi ayaw ko nang lumaki pa. Kaya we put things in order. Oh? So anyway, sana sa ating mga kapulisyahan, palakpakan din natin dahil nahuli ang mga tulongges. At huhulihin pa. Ah, lipat na kayo. Pag nandun kayo sa video, ay, ng mga nasa bubong, may dala pang flies eh, no? Oh, oh, kakasunog na eh. Sunugin ko kaya kaluluwa nyo. Oh, anyway, magbago na kayo. Oh, but anyway, nandito kami ng inyong pamahalaang lungsod. eight hundred sixty-five families. Para makabili kagad kayo ng dos por dos. Gusto niyo ba bumili ng dos por dos? Ipalo niyo sa Tulongges, ha? Yero, plywood, gamit, panty, bra. Wala na lahat eh, no? Oh, kompleto na. Sunog na. Oh, hindi. Pinasasaya ko lang kayo. Pero sa totoo, yun naman talaga ang totoo. Naubos lahat. Oh. Bawat isang pamilya tatanggap ng galing sa siyudad ng Maynila, fifteen thousand pesos. Okay? Mag-iingat kayo. Mahal namin kayo. Ulitin ko ha. Ulitin ko. Di bale tayong mahirap, huwag tayong maging dugyot. Di bale tayong mahirap, hindi natin kailangan maging magulong komunidad. May karapatan ng bawat tao mamuhay ng panatag at malinis. Araw-araw ko na lang nililinis yung lugar nyo. Kung po pwede ba, huwag na kayong nagtatapon sa gitna ng island. Pwede ba? Doon na lang sa bangketa. Tapos darating yung truck. Pwede? Kasi dumaan na naman ako kanina. Ang dami na namang Sharon Cuneta sa island. Balutin mo ako. Oh, mga pinagbalutan ninyo na suman. Ando doon na naman. Di, ilagay nyo na lang sa kanan. No, kasi pag nasa kanan ng basura, dadaan ng truck, hindi ko maabala yung mga dumadaan sa arten. Okay? Kasi gusto ko maging tahimik yung lugar nyo. Gusto ko maging malinis yung lugar nyo. Kahit na mahirap tayo, gusto ko malinis yung lugar ninyo, maaliwalas para sa inyo, hindi para sa akin.
Kaya tulungan nyo kami itong ginagawa namin para sa ating komunidad. So muli, may awa ang Diyos. Huwag kayo mawawala ng pag-asa, ha? Makakaraos din tayo. Makakatawid din tayo. Naniniwala ba kayong habang buhay may? Habang buhay may? Ayaw niyo si pare. Pag-asa. Oh, totoo naman. Lagi may awa ang Diyos. I love you. Yung mga lolo't lola ko, nanay, tatay ko, senior citizen, taas ang kamay. Oh, malapit na. Malapit na yung gatas niyo. Oh, tatapusin ko na yun. Oh, mag-iingat kayo, ha? Oh, sabay-sabay tayo. Manila! God first. Thank you.
Po sa atin po mga kasamahan, manatili lamang po tayo nakaupo sa atin po mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos na pagbibigay ng tulong handog po sa atin ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Maraming maraming salamat din po. Palakpakan din po natin Vice Mayor G. Atienza. Gayon din po ng ating pong mga konsehal, sa pangunguna po ni Konsehal Jesus Taga Fajardo, Councilor Doctor Irma Alfonso, Councilor Colonel June Ibay, Councilor Ian Bansanyema, and of course, Councilor Joaquin Domagoso. At gayon din po ng ating pong butihing Congressman Ernix Dionisio. Sa lahat po ng ating pong mga M D S W staff, maraming maraming salamat po, headed by Sir Jay De La Fuente. Sa ating pong mga kapulisan, sa buong kapulungan ng Barangay one oh five, at gayon din po sa ating pong minamahal na principal ng Vicente Lim Elementary School, maraming maraming salamat po. Muli po ang paalala sa lahat po ng ating pong mga kasamahan, manatili lamang po nakaupo sa inyong pong mga upuan at hayaan po natin ang ating pong mga konsehal, ang ating pong mga staff ang siyang magbibigay ng tulong at upang maging maayos po ang lahat. Manatili lamang po tayo nakaupo at pakiready na po ang inyong pong mga staff na meron pong lungsod ng Maynila at yung pong red na meron pong inyong mga pangalan, pakihanda na po. At pagkatapos po ninyong makuha ang tulong handog po ng pamahalaang lungsod, manatili pa rin po kayong nakaupo kasi po i-distribute naman po natin ang mga goods handog po ng D S W D at yung ating pong mga relief mula naman po sa M D S W. Ang inyong pong mga nakuha na tulong, pakitabi na po at pakiingatan ng doble.
Manatili lamang pong nakaupo sa ating pong mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos na pagbibigay ng tulong handog po sa pamahalaang lungsod ng Maynila.
Social nyo, ha?
Muli po, sa lahat po ng ating pong mga kasamahan mula po sa Barangay one oh five, manatili lamang po tayo nakaupo sa ating pong mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos, may sistema at organisadong pagbibigay ng tulong at manatili na rin po nakaupo dahil pagkatapos po niyan ay ibibigay naman po ang ating pong mga relief goods, alin po ating mga boxes.
Thank you sa inyo, pati sa mga viewers nyo and followers nyo. Oh, marami na kayong aabangan.
Yes, excited na po kami.
Handa na ba kayo mapuyat?
Yes naman, Yorme. <laughs>
<laughs> Ay uh, makapagpasalamat sa inyong lahat. At sa ating mga vloggers, oy, shout out sa lahat ng vloggers. You survive. <laughs> Abonado pa kayo. <laughs> Thank you very much sa inyo, ha? Hi, hello. Subscribe lang kayo dito. Mag-iingat kayo.
Thank you, Mayor.
Lahat ng uh, viewers uh, ng Rochelle Anting uh, uh, vlog, uh, please do subscribe and thank you for all your support. Toits, oh. Yeah, no. Ingat.